Ako, ilang beses ako nasuspende ng T V five sa mga mababaw na dahilan. I was suspended. And now, this guy, mas, mas matindi ang ginawa. Cliff Ginko, hindi niya masuspinde. Anong klase yan? Huwag naman po sana natin pag-isipan dahil lamang dito kay Cliff Ginko, tatablahin niyo na po yung T V five. Huwag po. Ako na mismo nagsasabi sa inyo, itataya ko pong pangalan ko, marami po magagaling sa T V five, sa news. Hindi sa one P H. Sa one P H, I guarantee you. Dahil kung balasubas yung mga taga one P H o One News, di wala na sana ako rito. Ang gagaling po, hindi kami konsidedor dito. Na kapag merong nagkasala isa sa amin, inaction na namin. Kasi ang ginagawa po natin, especially this program, winawalis po namin ang mga balasubas sa ating lipunan. May kasabihan, bago ka magwalis sa labas, walisin mo muna yung sa loob. Unahin mo yung bakuran mo walisin bago ka magwalis ng bakuran na may bakuran. And I'm doing that. I'm doing just that.
Sa gitna ng isyong sexual abuse sa G M A, may lumutang na parehong insidente sa T V five naman. Kamakailan lang, naglabas ng official statement ang Kapatid Network kaugnay sa isang empleyado na nagreklamo laban sa isang independent contractor na sangkot umano sa sexual harassment. Ayon sa pahayag, aware sila sa insidente at ito ay kasalukuyan na nilang iniimbestigahan. T V five management is aware of the matter regarding an alleged incident between a T V five employee and an independent contractor, sabi ng T V five sa kanilang Facebook post noong Biyernes, August nine.
T V five management is aware of the matter regarding an alleged incident between a T V five employee and an independent contractor. We have released the necessary notice to explain and are conducting an investigation to determine the facts so we may take the appropriate action. We have reached out to the persons concerned and are gathering information. Rest assured that the rights and welfare of all parties shall be protected. T V five remains committed to fostering a safe working environment. We ask everyone to kindly reserve judgment pending our investigation.
Nanawagan din sila na huwag munang manghusga habang nakabinbin ang pagsisiyasat nila sa issue.
Ito, ah, gusto ko lang linawin. Unang-una, of course, I love T V five. I'm not gonna be where I am kung hindi dahil sa T V five. And I acknowledge that and thank you. Of course, ang pasasalamatan ko si uh, Boss M B P and all the uh, top management na tinulungan ako, sinuportahan ako while I'm here.
Was and while I'm here. Dito pa rin ako sa T V five. And thank you. Boss M V P, maraming salamat po. Um, hindi ko rin makalimutan uh, si um, Attorney R C E. Isa yan sa mga nakatulong sa akin mapunta sa T V five at gumanda yung estado ko sa T V five. And thank you so very much. At uh, natutuwa ko never ever sa T V five na nalapitan ako ng mga top management na, hoy, huwag mong tirahin yan, huwag mong tirahin ito. Never, pinapabayaan nila ako. I'm free to do whatever I want to do. Now, sasabihin nyo na wala akong utang na loob. Of course, it's not, it's not the utang na loob. In fact, I'm doing T V five a favor. Pinapaganda ko imahe ng T V five to show T V five na hindi kami konsidedor dito. Na kapag merong nagkasala isa sa amin, in-action na namin. Kasi ang ginagawa po natin, especially this program, winawalis po namin ang mga balasubas sa ating lipunan. May kasabihan, bago ka magwalis sa labas, walisin mo muna yung sa loob. Unahin mo yung bakuran mo walisin bago ka magwalis ng bakuran na may bakuran. And I'm doing that. I'm doing just that. Now, ang, ang inabutan ko kasing pagdidisiplin sa T V five is kapag may nagkasala, ini-issue ng show cause order, bibigyan ka ng ilang araw na sagutin, kung tama pa yung pagkaka, if my memory serves me right, three days ata, four days. Ilang beses na ako na-issue ng show cause order? E three? Even here, dito po sa Wanted sa Radyo. Pag meron po ako na pagalitan o meron ako na bigkas na salita na medyo manghang, at that time, very conservative sila, show cause order. Suspended. Ako, ilang beses ako na-suspended ng T V five sa mga mababaw na dahilan. I was suspended. And now, this guy, mas, mas matindi ang ginawa. Cliff Ginko, hindi niya masuspende. Anong klase yan? Di ba? Hindi pwede yan. Ang ibig ko lang sabihin, pantay-pantay. Kung ano yung patakaran sa isa, yun ang patakaran sa lahat. Hindi porket meron tayong taong para sa atin na importante o paborito or mahalaga, it doesn't apply to him anymore or to her yung patakaran. Babaliin natin. Wag po. Yun lang po yung aking sentimento. Pero again, ulitin ko po sa lahat ng makapanood nito, makapakinig, magagaling po ang mga empleyado sa news. Trust me, because I've been there. Naging ano ako sa Action sa Tanghali, um, naging ano ako sa Frontline Pilipinas, news ako. Um, ilang beses news nang dinaanan ko. Um, in fact, nag-rating pa yung, nag-rate pa yung news ko, yung uh, meron pa yung, ano ba to? Yung dalawa pa kami ni uh, Miss Ameline Veloso.
Hmm, okey.
Na ang taas-taas ng ratings ng Balitang.
Bal Balitang Kalye po.
No! <laughs> Sa kabilang channel yan eh. Balita ang Tapat. Kaya naman.
Balitang Tapat.
Balita ang Tapat, Frontline Pilipinas, Idol in Action.
Idol in Action.
Ang gagaling po ng mga writer. Ang gagaling po ng mga researcher, director, um, cameraman, reporter. Kaya nga nag-rate yung ano eh, yung Balita ang Tapat. Tumaas ang ratings doon. Sobrang taas. Idol in Action. Frontline Pilipinas. Magagaling po sila. Huwag naman po sana natin pag-isipan dahil lamang dito kay Cliff Ginko, tatablahin nyo na po yung T V five. Huwag po. Ako na mismo nagsasabi sa inyo, itataya ko pong pangalan ko. Marami po magagaling sa T V five, sa news. Hindi sa one P H. Sa one P H, I guarantee you. Dahil kung balasubas yung mga taga one P H o One News, di wala na sana ako rito. Ang gagaling po, o si Miss Cherry Bailey. Ang galing niya.
Yes. Yes, si Ma'am Cherry, sir.
Ang galing na manager, si, si Cherry Bailey, the girl with the an angelic voice.
Garantisado yan sir sa akin.
Ang galing niyan. Anyway, <clears throat> um, seryoso na. Uh, magagaling po ang mga tao sa T V five. Yung mga reporter, kilala ko po yan, halos, halos lahat sila. Pwede yung mga bago. Yung mga cameraman, gagaling po nila yan. Masisipag. Kaya lang, para hindi naman sana mamantsahan ito mga masisipag, magagaling, mababait, ng mga empleyado ng T V five, alisin na natin yung problema, ito si Cliff, para hindi naman madamay iba. Para makita ng tao, ah, talagang disiplina is discipline. Again, ako po ay nagpapasalamat sa mga reporter, sa mga cameraman, sa lahat ng mga empleyado sa T V five. At uh, <clears throat> patuloy niyo pong ginagawa ninyo. Okay? Yan lamang. And, uh, unless, eh, huwag ka na magsalita, baka ikaw madamay. Okay lang ako. <laughs> Pero anyway, um, kay Mister Rolly Santos, sir, mas matindi pa nga. Anong pangalan ng H R natin noon?
Hindi ko po alam sir.
Anong pangalan ng H R? Odette, yung Attorney Ona. Tama.
Ay, opo.
Si Attorney Ona, favorite ako noon. Every week, pinapatawag ako.
Opo.
Totoo yan. Bakit? Konting salita ako lang na hindi maganda. Office.
Mhm.
Dalawang office. May office sa baba, may office sa taas. Dalawa, palagi ako pinatawag.
Opo.
Kasi nga, di ba, matapa ako, ganito. Walang kinikilang, upak, upak. Minsan makapagsigaw tayo. May magsumbong na na netizen. Ah, office.
Office sa baba, office sa taas. Pero ba't ninyo kayang gawin kay Cliff Ginko? And at that time, nagdadala ako ng ratings sa inyo. Nagbibigay ako ng ratings. Pero okay lang yon. Tama lang yung disiplina eh. Bakit ito si Ginko ba? Nagbibigay siya ng ratings. Anchor pa ako noon. Anong naibibigay nito? Itong Cliff Ginko na ito. Yun lang po. Maraming salamat po at kami po ay magpapaalam na muna.
Okay, thank you very much. At ah, maraming salamat po mga kapatid sa lahat po ng mga... Sir, may nagtatampo. Sir Paul Padua daw po.
Si Mister Paul Padua, no? Napakagaling niya. Sus, Mario. Hindi, totoo yan. Totoo yan.
Nag-message po.
Idol in action, Paul Padua, the best yan. Pero ngayon ata, medyo pumalaot siya ng konti.
Opo. Opo.
Pero maganda naman yung pinunta niya. Yes, si Mister Paul Padua, Idol in Action. Ang galing niya. Naku! Ako, pag nakita niyo si Paul Padua, saluduhan niya yan. Sabi, saluduhan. Sabi niyo, oy, Paul, saludo raw ako sa inyo. Sabi ni S R T o ni Raffy.
Ayan.
Paul Padua, magaling yan. Oh.
Sir Paul. Ayan.
Oh, si Attorney Ona magaling yan kasi pag pinapatawag niya ako, palagi niya akong nilelecturean. Eh, may natuto ako sa mga lectures niya.
Mm, opo.
Mm-mm. Okay. <laughs> Sino pa? Wala na. Sige, paano tayo?
Maraming salamat po mga kapatid sa lahat po ng mga sumubaybay ng Wanted sa Radyo. Shari Raman, good afternoon po.
Raffy Tulfo po, mabuhay ating mga Pilipino, mabuhay ating mga O F W, mabuhay mga manggagawang Pinoy. Salute!